Pare, si Randy, kababata natin. Yung hindi nakapag-aral kasi walang magtutustos sa kanya ng pag-aaral, no? Diyan mo pala pinatira ngayon.
Paring Barok, si Randy. Kung ano yung pag-alis mo, ganyan pa rin yung buhay niyan. Walang pagbabago. Mahirap pa rin. Gumagapang pa rin kasi walang pangarap sa buhay yan. Paring Barok, saan ba gusto mo mag-inom?
Ikaw, bahala na kayo. Basta ako, sagot ko na lahat ng gagastusin natin.
Kasi doon sa lugar ko, malawak doon.
Uy, uy, doon na tayo, di ba, pare Rabbit?
Oo, tara.
Tara, punta tayo ron.
Ayan, doon na tayo.
Na lang ba? Oo, twenty na lang. Murahan ko na lang para madaling
Pare, ayos ah. Wala pa rin pinagbago itong lugar natin ah.
Oo, pre, hinga pala yung bahay ko, napundar ko.
Ah, yan pala.
Oo, pre, dito muna tayo sa labas. Mas malamig dito, mahangin. Huwag muna akong makakain natin sa mainom.
Sige pare, bilis-bilisan mo ah. Gutom na tututa ako eh.
O, pre, inom muna tayo. At saka huwag kayong mag-alala, pre. Lupain ko naman to eh. Walang magagalit dito.
Oo. Oo, sige pare, okay lang. Wala ka ba kulungan ng aso rito?
Wala, pre, hindi kasi ako malig sa pet eh.
Eh, eto, yung sira-sira to, hindi ba kulungan niya pare?
Pre, hindi. Bahay ni Parang din. Yung kababata natin, diyan ko muna pinatira. Wala kasi matiran eh.
Ah, pare, si Randy, kababata natin. Yung hindi nakapag-aral kasi walang magtutustos sa kanya ng pag-aaral, no? Diyan mo pala pinatira ngayon.
Paring Barok, si Randy. Kung ano yung pag-alis mo, ganyan pa rin yung buhay niyan. Walang pagbabago. Mahirap pa rin. Gumagapang pa rin kasi walang pangarap sa buhay yan.
Ah, ganyan ba pare? Talagang ganyan niya si Randy. Sa tingin ko nga talaga walang pangarap sa buhay. Puro ganyan lang.
Oo, Kuya Barok, hindi na nagbabago yun. Ganyan pa rin yung buhay yun. Ayun na pala, si Randy, oh.
O parang Ryan, mukhang may bisita ka. Mga pre. Oh, parang Barok, kamusta?
Oo, mo akong lapitan gano'n. May pawis ka.
Ah, ganun ba pre? Pre, pasensya na ha. Kasi ah, may pawis ako eh. Galing akong trabaho. Sa nga pala, kailan ka nga pala dumating?
Sino ka ba? Bakit gusto mo pa malaman? Ang mga kinakausap ko lang mga importanteng tao. Mga nakapagtapos. Hindi ka tulad mo, wala kang tinapos.
Tama sinabi mo pare, yan si Randy, habang buhay na lang mahirap yan. Wala nang mararating sa buhay yan.
<laughs> Tama ka, pare Gustin. Pag pinanganak ka na mahirap, habang buhay ka na mahirap. Diba, pare Rabbit?
Oo, boss!
<laughs> Tigil nga kayo. Sabi kayo man lahat kay Randy ah. Bakit ikaw parang Gustin? Galing ka naman sa mahirap ah. Kung di nagpumilta na yung magtitinda, sa mga lakal, di ka sana mapagtapos sa pag-aaral. Ikaw parang Barok, sobrang hirap ng buhay nyo. Kung di ka lang pinaampon sa mag-anak nyo, di ka sana makakapagtapos sa pag-aaral. At di ka makapunta sa ibang bansa, at di ka handa ang buhay mo. Grabe kayo man lahat kay Randy. At ikaw, Rabbit, nakikisali ka pa. Sa akin naman mahirap pa. Kung di kay parang Barok, di ka sana mag-aaganyan. Alalay ka lang eh. Tigilan na natin to. Mas gusto ko pang kaibigan si Randy kaysa sa inyo. Yumaman lang, mga yumabang kayo.
Pare, sana mapatawad mo ako sa panlalait ko kay Randy. Kaya mo, sa susunod, di ko na siya lalaitin. Sana mapatawad mo kami.
Pre, pasensya ka na sa mga sinabi namin kay Randy. Sana mapatawad mo kami.
Ako rin, pre. Sana patawarin mo rin ako.
Ano ba naman kayo mga pre? Okay sa'yo humingi ng tawad. Eh parang hindi kayo humingi ng tawad.
Sana pare Randy, mapatawad mo ako sa mga pinagsasabi ko sa'yo at mga panlalait ko sa'yo.
Ako rin, paring Randy. Sana mapatawad mo ako.
Ako rin, pare Randy. Sana patawarin mo rin ako.
Ano ba naman kayo mga pre? Eh kayo pa. Eh kaibigan ko na kayo at kababata ko pa. Siyempre, pinapatawad ko na kayo.
Pare Randy, maraming salamat at napatawad mo na kami ha. Pwede ka ba namin makainuman?
Nako pre, nakakahiya naman. Hindi pa ako napagpalit ng damit. Saka amoy pawis din ako eh.
Okay lang yun pare. Halika na, upo ka rito pare.
Pwede, pwede na, pre. Hindi ka na, tama na ito.
Pag gusto pa, upuin mo siya.
Diba, pare Ryan?
Oo, tara pare.
Sige pre, tara.
Tama na, tama na.